Gusto mo bang mabuhay pagkatapos ng kamatayan? Tila nga imposible, ngunit ang mga hayop na ito ay gumagawa ng milagrosong bagay. Alright, maligayang pagbabalik sa rudz T V. Makikita mo ang mga hayop na literal na hindi mamamatay. Sila'y mabubuhay ng walang bahagi ng katawan, babalik sa buhay, at patuloy na mabubuhay kahit patay na. Una ay tingnan natin ang mga buwaya. Ang mga buwaya ay namumuhay sa tubig, ngunit paano sila nabubuhay sa taglamig kapag ang tubig ay maninigas? Sa tamang sandali bago magyelo ang tubig, isinubsubsob nila ang kanilang mga ilong sa hangin. Ang mga buwaya ay literal na maninigas sa panahong iyon. Sila ay para na talagang patay. Ngunit ang prosesong ito ay tinatawag na brumation. Katulad ito ng hibernation, ngunit para sa mga reptile, hindi para sa mga mamal. Ang mga buwaya ay naging matigas sa yelo, ngunit kapag uminit na ang temperatura, ay sila ay bumabalik sa buhay. Minsan ay matagal na nakakatulog sa ganitong kalagayan, mga araw, linggo at kahit na buwan. Ngunit dahil inilabas nila ang kanilang mga ilong sa lawa, ay nabubuhay sila sa ganitong paraan. Kaya kapag naglalakad ka sa yelo ay siguraduhin huwag magising ang mga buwaya mula sa brumation dahil posible pa rin silang manganganib. Susunod ay tingnan natin ang mga manok. Marahil ay narinig mo na ang tungkol sa manok na muling nabuhay. Hindi yan isang simpleng kasabihan. Ito ay totoo. Minsan, ang mga manok ay maaaring mabuhay ng walang ulo at minsan kahit na sa mahabang panahon. Ang record para sa pinakamatagal na manok na walang ulo ay eighteen months. Nangyari ito sa isang manok na kilala bilang si Mike sa Colorado ng U S A. Pero paano nabubuhay ang mga manok ng walang ulo? Hindi kailangan ng mga manok ang ulo para mabuhay. Ang kanilang central na nervous system ay lubos na kakaiba kumpara sa mga tao. Kung puputulin mo ang bahagi ng itaas ng kanilang ulo, ito ay parang simpleng pagputol lamang sa bahagi ng kanilang utak. Ngunit ang natitirang bahagi ng utak ay ginagamit para sa paggalaw ay mananatiling maayos. Ito ang dahilan kung bakit sila ay makakatakbo at mabuhay kahit walang ulo. At narito rin ang mga salamander. Ang mga salamander ay nakakamangha dahil sila ay makakapag-regenerate ng mga bahagi ng katawan. Kung puputulin mo ang iyong daliri, hindi na ito tataas muli. Ngunit kung mawawala ng daliri ang isang salamander, ito ay tutubo muli sa loob ng konting oras. Bukod dito, kung puputulin mo ang ilan sa kanilang puso o utak, ito ay tutubo muli. Kung ang kanilang paa ay kakagatin ng isang predator, ay ganun rin ang mangyayari. Dahil dito, marami ang nagsasabi na ang mga salamander ay walang kamatayan. Ang mga bahagi ng salamander na muling tumutubo ay maaari pang mas gumana kaysa sa orihinal na mga bahagi. Ibig sabihin, sa tuwing masusugatan ay mas lalo pa silang lumalakas. Upang gawing mas nakakamangha, ang ilan sa kanilang mga protina ay matatagpuan sa mga tao. Ibig sabihin ay posibleng magkakaroon rin ang mga tao ng parehong abilidad sa pag-regenerate.
Susunod ay tingnan natin ang mga ahas. Ang mga ahas ay nakakatakot, ngunit alam mo ba na may ilang mga ahas na maaaring pumatay sa iyo kahit na putulin ang kanilang ulo? May mga tao ang natatakot kapag nakakita sila ng isang mabangis na ahas. Naniniwala sila na ang pagputol ng ulo nito ay makakawala ng panganib, ngunit sila ay nagkakamali. Ang ulo ng ahas ay naglalaman ng kanilang mga pangil, kaya hindi kailangan ng kanilang katawan upang kagatin ka, kaya't maaari kang kagatin ng isang ahas na putol ang ulo. Dahil dito ay panatilihing iwasan na lamang ang mga patay na ahas upang ikaw ay malayo sa peligro. Susunod ay tingnan natin ang mga langaw. Nakakita ka na ba ng mahikang ginagawa ng mga magician kung saan binabalik nila sa buhay ang mga patay na langaw? Nakikita mo ang mga langaw sa mga mahikang ito ay hindi mga patay kundi naninigas. Kapag ang mga langaw ay nanigas, sila ay papasok sa isang estado ng suspended animation. Sila ay parang buhay at parang patay. Ang init mula sa mga kamay ng magician ang magpapainit sa langaw, kaya sila ay muling manunumbalik sa dating sigla. Ngunit hindi lamang ito ang dahilan kung bakit ang mga langaw ay maaaring mabuhay matapos mamatay. Ang mga babae na langaw ay maaaring mabuhay ng walang ulo sa loob ng ilang araw. Sila rin ay maaaring maglakad at lumipad ng walang ulo. Ang mga babaeng langaw na nawala ng ulo ay maaari pa ring magparami. Tama, hindi na sila kailangan magkaroon ng ulo para makipagtalik at gumawa ng mga itlog. Susunod ay tingnan natin ang mga ipis. Ang mga ipis ay kilala bilang mga hayop na nakakadiri. Sila ay literal na maaaring mabuhay pagkatapos ng isang pagsabog at maaari rin silang mabuhay nang wala ang kanilang mga ulo. Ito ay dahil lahat ng kanilang mga sugat ay natural na nagsasara. Maaari nila itong gawin sa loob ng mga araw kahit na mga linggo, pero paano humihinga ang mga ipis ng walang ulo? Makikita mo sila ay merong mga maliit na butas sa kanilang katawan na tinatawag na spiracles na ginagamit upang sila ay makahinga at mabuhay ng matagal na panahon. Susunod ay tingnan natin ang mga octopus. Minsan kapag pinatay at niluto ang isang octopus, ito ay gumagalaw pa rin kahit na nasa iyong pinggan. Pero paano nila ito nagagawa? Ito ay dahil ang kanilang nervous system ay kakaiba. Ang ibang bahagi ng kanilang organs ay nasa mga tentacles, kaya't sila ay nakakagalaw kahit na wala silang utak. At narito rin ang ocean kahog. Ang ocean kahog ay isang nakakamanghang uri ng clam na matatagpuan sa hilagang karagatang Atlantiko. Ang nakakamanghang bagay tungkol sa mga hayop na ito ay sila ay walang kamatayan. Ilang taon na ang nakakalipas, ang mga mananaliksik sa Iceland ay pumatay ng isa sa mga ito. At nang pag-aralan ito, napagtanto nilang five hundred seven years na pala ang gulang nito. Maaari silang mabuhay ng matagal dahil sa kanilang natataging mga membrane sa utak.
Ngayon ay tingnan natin ang mga palaka. Alam mo ba na pwede mong alisin ang utak ng isang palaka at maglalakad pa rin sila? Natuklasan ng mga siyentipiko na ang mga palakang walang utak ay maaaring kumilos tulad ng normal na mga palaka. Maaari pa rin silang maglakad, lumiko sa iba't ibang direksyon at kahit lumangoy. Susunod ay tingnan natin ang mga flatworms. Marami ang naniniwala na kung puputulin mo ang isang earthworm sa dalawa, gagawa ito ng dalawang uod. Ito ay hindi totoo para sa mga earthworms, ngunit totoo ito para sa mga flatworm. Kung puputulin mo ang isang flatworm, ang bahagi ng ulo ay magkakaroon ng buntot at ang bahagi ng buntot ay magkakaroon ng ulo. Maaari mong gawin ito ng walang humpay. Ginawa ng mga siyentipiko ang dalawampung libong mga flatworms mula sa isang katawan lamang, gumawa ng isang napakalaking hukbo ng mga zombie flatworm. Sa wakas ay narito rin ang mga alakdan. Ang mga tao ay hindi mabubuhay ng walang pagkain sa loob ng isang buwan. Ngunit kung ang isang alakdan ay kumain ng isang insekto, ito ay maaaring mabuhay sa loob ng isang buong taon. Ang mga alakdan ay maaaring mabuhay sa napakainit na mga kondisyon, ngunit maaari rin silang mabuhay sa malamig na lugar. Minsan ang mga alakdan ay maaaring manigas sa yelo at pagkatapos ay mabubuhay pa rin. Kaya't sila ang isa sa may pinakamagaling na hayop sa buong mundo. Ikaw, anong masasabi mo sa mga listahang ito? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time!